Good morning, mga kapuso! Two days before Valentine's Day, ating sariwain ang celebrity proposals na nagpakilig sa bayan. Let's watch this. Bago pa man mauwi sa I do's ang kanilang pag-iibigan, ngayong malapit na ang araw ng mga puso, balikan muna natin ang ilang nakakakilig na marriage proposal ng mga celebrity couple. Tulad ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes na dalawang beses nag-propose kay Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Ang una ay sa Butterfly Pavilion sa Macau at ang ikalawa ay on national television. Ang gimmick naman ni Chito Miranda, mala shooting ng isang music video. For sure, hindi lang si Neri Naig ang super kinilig, pati ang ibang girls. Akalain mong ang tough guy ng parokya ni Edgar, romantiko rin pala.
Will you marry me, Ruby?
Of course, yes. Hindi naman inexpect ni Saab Magalona na magiging twice memorable sa kanya ang kanilang family trip sa Japan. Bukod kasi sa dream destination nito ni Sab, dito rin nagpropose ang kanyang boyfriend at bandmate na si Jim Bacarro. Simple, sweet at sincere naman ang naging paraan ni Bossing Vic Sotto sa kanyang marriage proposal kay Pauleen Luna.
Galing siya ng Hong Kong.
Oo.
Tapos, may pasalubong siya sa akin na isa. Tapos yun yung inuna niya. Tapos sabi niya, i-close ko daw yung eyes ko dahil may isa pa. Tapos pag open mo, andun sa harap mo. <laughs> Parang, parang ayaw niya pa nga itanong.
Nagkanduduling-duling pa nga.
Eh, sabi ko, asan yung tanong? <laughs> Sabi niya, kailangan pa ba yun? Sabi ko, oo naman. Kasi yun, sinabi niya, will you marry me?
Gaya ng pagiging witty nilang mag-asawa, pagiging cute at makulit ng kanilang relasyon, sa ganitong paraan din pala nag-propose si Drew Arellano sa kanyang longtime girlfriend na si Iya Villania habang nasa Sirmione Castle sila noon sa Verona, Italy.
Kasi ang una niyang linabas, isang singsing na peke yung diamond, na sobrang hi- na higante yung diamond. Pero umuo na ako, sabi ko, yes, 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 kasi kahit fake naman yan, oo pa rin naman ako. Tapos, nilabas niya yung totoo ng naka-ziplock. And then yun, akala ko joke pa rin. <laughs> Tapos, sinabi niya, he told me, he was like, can you stop laughing? Hanggang sa yun na.
Such inspiring engagement stories, di ba mga kapuso? Happy Pag-ibig Month!
Will you marry me, Ruby?
Of course, yes.